Yuhu. Halo, halo. Lagyan natin ng tanglad.
Ano kami mong brate nga.
Ayan.
Kung man ko. <laughs> Na. Maayo kabalo ayo. Monte po mo.
Hello guys. So ngayon, kukuha ko ng gabi. Dahon ng gabi pati yung tangkay. Kasi magluluto ako ngayon ng laing. Ayun, wala kaming ulam ngayon. So, yun yung naisip kong ulamin. So, kukuha tayo ngayon ng dahon ng saging <laughs> ng gabi. Ayan. So, ayan yung gabi na kukuhain natin. Ayan yung ano lang, yung hindi itong puti. Itong, ano to? Violet. Oh, magkaiba kasi yan guys. Merong puti, ito merong parang violet. So, ito yung mas maganda gulayin. Ayan. So, yan yung kukunin natin ngayon guys. Kailangan yung ating kukuhain. Tangkay. Aray. Ayan. Ayan. Gagawin natin laing. So, ito guys yung ating nakuha na gabi. Ayan. Ito na yung ating nakuha. Sobrang dami. So, ayan guys. Ibibilad ko muna yung ating nakuhang gabi. Ibibilad muna natin. Ayun, natuyo na rin yung aking mga ibinilad. Ayan, pwede na nating anuhin ito. Ayan, sobrang tuyong-tuyo na. Oh. Ayan. Mas maganda kasi kapag ka tuyo yung dahon. Okay lang yung sa tangkay. Pero yung dahon talaga mas masarap pag tuyo. So, ito na guys yung binilad natin kanina. Ayan. So, itong tangkay, ang gagawin natin dito, ibabalatan natin to. Tapos itong ano, tuyo na siya. So, ready na siya para ano yun, lutuin. So, syempre, hiwain muna natin bago natin lutuin. So, ibukod muna natin guys itong ating dahon. Ayan. Titingnan natin kung may mga sira yung dahon. Ayan, bukod natin.
So, natin isali yung mga sira na dahon. Ayan guys, kailangan na natin siyang hiwain. Hiwain natin siya guys ng maliliit na hiwa. Ayun, maliliit na hiwa para ano. Ganyan. Tingnan niyo pa paano ko hihiwain ito. Ganyan. Maninipis lang guys na hiwa. Ayan. Ayan, ganitong hiwa lang. Ayan. Mas maganda kasi lutuin guys kapag tuyo yung dahon. Ayan. Para hindi siya lumambot kapag hindi luluto. So, ito naman guys, ang gagawin natin ay balatan natin yan. Ganyan. Okay. Ganyan. Oh. Ganyan ang gagawin natin. Tapos, hiwa. Hiwa, hiwa. So, ganyan lang gagawin natin guys dito sa tangkay. So, ayan na guys. Ready na yung ating lulutuing laing. So, ayan guys. Painitin natin yung kawali. Ayan. Luya. Sunod natin ang bawang at sibuyas. Tapos, lagay natin yung ating paminta. Ayan. So, lagay natin yung ating dilis. Ayan. Para maprito yung dilis. Ilagay na natin yung ating gata. So, antayin lang natin kumulo. So, ayan, kumulo na. Ilagay na natin itong ating gabi. Ayan. Halo-haloin natin. Ilagay na natin ang ating, ayan, dahon. Dahon. Ayan. Yuhu. Halo-halo. Lagyan natin ng tanglad.
Unsa man ko? <laughs> Na. Maayo kabalo na yun.
Timplahan na natin guys. Ayan. Wow, sarap na laing.
Karon di. Dari waktu na una ni Abeng.
So, ayan na. Naluto na yung aking laing. Ayan. Yan yung gabi na binilad natin kanina. So, niluto natin laing na may dilis.
Nam nam kayo.